Sa mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay October 26, 2024, Sabado ng ika-29 na linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso chapter 4 verses 7 to 16. Mga kapatid, ang bawat isa sa atin binigyan ng tanging kaloob ayon sa sukat na ibinigay ni Kristo. Ganito ang sinasabi ng kasulatan. Nang umakyat siya sa kalangitan, nagdala siya ng maraming bihag at nagbigay ng mga kaloob sa tao. Ano ang ibig sabihin ng umakyat siya? Ang ibig sabihin niyan ay bumaba muna siya rito sa lupa. Ang bumaba ay siya rin namang umakyat sa kaitaasan, sa kabila ng mga langit upang malaganapan ng kanyang kapangyarihan ang kalahat-lahatan. At ang iba'y ginawang apostol, ang iba'y propeta, ang iba'y ebanghelista, ang iba'y pastor at guro. Ginawa niya ito upang ihanda sa paglilingkod ang lahat ng hinirang sa ikauunlad ng kanyang simbahan. Sa gayon, tayong lahat ay magkakaisa sa pananampalataya at pagkakilala sa Anak ng Diyos at magiging ganap ang ating pagkatao ayon sa pagiging ganap ni Kristo. Hindi tayo matutulad sa mga batang nadadala ng bawat aral, parang sasakyang dagat na sinisiklot-siklot ng mga alon at tinatangay ng hangin. Hindi na tayo malilinlang ng mga taong ang hangad ay ibulid tayo sa kamalian. Manapay sa pamamagitan ng pagsasalita ng katotohanan, sa diwa ng pag-ibig, magiging ganap tayo kay Kristo na siyang ulo. Sa pamamagitan niya, nabubuo ang katawan at mula sa mga bahaging pinag-ugnay-ugnay ng kasukasuan at kung maayos na gumaganap ng tungkulin ang bawat bahagi. Ang buong katawan ay lalaki at lalakas sa pamamagitan ng pag-ibig.
Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Ngayong araw na ito, sa pagtatapos ng linggo natin, no, ika-29 na linggo, ngayon ay kumbaga araw ng Mahal na Birhen, kung kaya nawa sa tulong ng Mahal na Birhen ay atin pong maunawaan ng lubusan ang mensahe ng sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso. Maganda po yung panimula dito na sinabi na ang lahat ay binigyan ng tanging kaloob ayon sa sukat na ibinigay ni Kristo. So lahat ay merong, dahil nga ang Efeso ay isa sa mga komunidad o simbahan na sinisimulang itatag pa lang noong panahong ito, na kung saan naman ay nakakulong si San Pablo at kanyang ipinapaalala sa mga taga-Efeso kung ano yung dapat nilang maunawaan sa pagsisimula ng simbahan. Ang simbahan ay binubuo ng iba't ibang mga tao, iba't ibang kultura, iba't ibang mga pinanggalingan. Pero dito po malinaw na ang lahat ay tinatawag para maging kabahagi at lahat ay mayroong gagampanang bahagi para sa pagtatayo ng simbahan at pagpapaunlad, pagpapalalim ng pananampalataya. Ang bawat isa, malinaw naman po yung pagkakasabi, no? Bawat isa ay binigyan ng tanging kaloob. Ito yung mga kaloob na kakailanganin para maisakatuparan ang misyon sa simbahan. Sabi, yung iba tagapagturo, yung iba propeta, yung iba ay sa paglilingkod, sa gawain. So lahat po yan ay magkakaugnay. Hindi pwedeng ito lang yung importante, kami lang yung dapat. So hindi ganun po. No? Kaya nawa sa atin din, sa panahon natin ngayon, maunawaan natin na ikauunlad ng simbahan ay kung ang lahat ay gaganap ayon sa kanilang kaloob. So huwag tayong maging madamot. No? Kung ikaw ay pinagkalooban ng pagtuturo, hindi magagamit natin yan sa pagkakatisismo. Kung ikaw naman ay binigyan ng kakayahan para yung mag-asikaso ng ibang bahay, maging leader, mamuno, ay gawin mo. Ito yung hinihiling sa atin. At walang isa man, no? Wala dapat magsasabi na wala akong maiaambag. Kasi pag gano'n ang naging ugali natin, para bang sinabi natin na walang ibinigay sa iyo ang Diyos. Eh lahat nga ay binigyan ng kaloob ayon sa atin pong kakayanan. At ayon siyempre sa pagkilala sa atin ng Diyos. Kaya sana po kung maging kabahagi nawa tayo ng pag-unlad ng simbahan at lalong-lalo na po ng pananampalataya ng bawat isa sa atin. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.